Hi! Ako si Eunice, isang live-in caregiver dito sa bansang Singapore. Yan, 9 months counting, live-in caregiver dito sa Singapore. So, share ko sa inyo yung isa nag-chat sa akin sa Facebook account ko. Nagtatanong siya kung ano po ba daw ang live-in caregiver dito sa Singapore. Ito po yung chat niya, papakita ko po sa inyo. So, ayan, yung chat ni Ma'am Leia Rosario. Hello po, ask ko lang po if anong ibig po bang sabihin ng live-in caregiver. So, ayan yung chat niya sa akin sa Facebook account ko. So, i-share ko sa inyo kung ano ba yung live-in caregiver at ang mga benefits ng live-in caregiver dito sa Singapore. Po, ang live-in caregiver po, ayun po yung nakatira ka sa bahay ng employer mo or ng inaalagaan mo. Yun po ang live-in caregiver dito sa Singapore. So, ano po ba mga benefits ng isang live-in caregiver na kagaya ko? At sa mga gusto pong maging live-in caregiver din dito sa Singapore. Unang-una, sagot po nila ang pagkain mo, ang toiletries mo, at insurance. Cover ka nila ng insurance. So, unang-una, doon tayo sa pagkain, tsaka sa toiletries mo. So, sagot nila yon kasi nasa kontrata yon. Tapos, minsan, kagaya namin, binibigyan kami ng cash ng amo namin, ng food allowance. For good for 1 month, tapos bahala ka ng bumili or bahala ka na magluto, ganon. Pero may ibang amo naman na sila na bumibili ng pagkain, hindi, dami ka lang sa pagkain nila. Tapos, sila na rin bumibili ng toiletries mo. Minsan, kung generous, bibigyan ka pa ng cash. Pero, syempre nga, sabi ko nga sa inyo, depende yan sa amo na makukuha nyo. Kung generous siya or tamang ano lang, ganon. Pero, yung sa amin, di ba, sabi, kagaya nga sabi ko, cash yun sa amin, kami na bumibili, kami na rin nagluluto. So, mas para sa akin, mas maganda yung nagka-cash kasi unang-una, makakapatipid ka. Tapos, ano pa, mabibili mo yung gusto mo. Tapos, maluluto mo yung gusto mo. Hindi kagaya pag sila yung bumibili ng pagkain mo. Kakainin mo lang kung anong inano sa iyo, kung ano yung hinain nila or pinaluto nila sa inyo, gano'n. Tapos, cover ka rin ng insurance ng amo mo. Anything na may mangyari, pero wag naman sana, cover ka rin nila, pati yung dental mo, cover nila. Ganon. Nasa kontrata nyo yun. Tapos, kung nagtatanong, kasama po ba yun sa sahod, yung food allowance or ibibigay nilang cash? Hindi po. Sa amin po, iba. Bukod po yung food allowance namin, tsaka yung sahod talaga namin. Hindi po binabawasan yung sahod namin. Separate po yun talaga. Ganun po. Separate yung sahod mo, tsaka yung food allowance mo.
Ganun dito. Pero sabi ko nga sa inyo, depende po yun sa amo na mapupuntahan ninyo or sa alaga na mahahawakan ninyo. Sa akin kasi, generous yung boss ko. Kaya medyo malaki-laki yung food allowance namin. Tsaka, okay lang din yung sahod. Yung sahod, okay, ano naman talaga. Malaki din naman talaga. Alam niyo naman, pag dito sa abroad, malaki din. So, yun po ang isang benefits ng isang live-in caregiver. Unang-una, ang maganda lang din sa live-in caregiver, hindi ka mamamasahe. Tapos may food allowance ka pa, yung toiletries mo, hindi mo na iisipin araw-araw kung saan mo kukunin. So, yun. Tapos may insurance ka pa, cover ka nila. So, yun lang po ang isang live-in caregiver na kagaya ko. So, sana makatulong. Tsaka follow nyo po ako sa aking Facebook account, Nis Teves Baldobe, and follow nyo po ako dito sa aking TikTok account. Sana po makatulong. Sa may mga tanong, PM lang po kayo or comment lang po kayo down below. Yun lang po. Bye! Tin, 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 tin.